So ayun mga ka-vlog, ngayon naman ang ituturo sa inyo is kung paano natin malalagyan ng lock yung ating Facebook account nang sa ganun na hindi basta-basta mabubuksan ng ibang tao na magtatangkang buksan yung ating Facebook account. So ang gagawin lang natin mga ka-vlog, so punta muna tayo sa ating Google Play Store. And then search lang natin yung app na ating gagamitin. Ito yung AppLock Pro, AppLock and Guard. So search lang natin. And then ayan, automatic siya yung lalabas. And then kung makikita nyo, yung review niya is 4.7 and then 29 MB lang siya. And then makikita nyo rin na 50 million plus downloads na siya. So ibig sabihin napaka-legit talaga ng application na to. So ngayon naman ang gagawin natin is install natin siya. So para ma-install yan, click lang natin yung install. And then, ayan, after natin ma-install, click natin yung open. Tapos, dito tayo mapupunta. So, nakalagay dyan, set passcode. So, create 6-digit PIN. So, gagawa tayo ng 6-digit PIN natin. So, ayan, gawa muna tayo. Ayan, and then, click natin yung create. Ayan, then verify passcode. So, i-verify lang natin. So, input natin ulit yung ginawa nating passcode. And then, click lang natin yung save. And then, dito naman tayo mapupunta, permission required. So, kung makikita nyo dyan, show over other apps. So, ito kasi, kung minsan sa ibang phone, so nakalagay dyan kasi is permit. So, sa akin, ano na siya, bali permitted na siya. So, kung naka-permit pa yan, so click nyo lang yung permit. And then, dito naman sa detect launch app, so click lang natin yung permit. And then, makikita nyo, allow us to detect which app is launched. And then, click lang natin yung okay. And then, ayan, so click lang natin yung apps na dinownload natin. Ayan. And then, dito, makikita nyo, permit usage access. So, click natin yan. And then, smart app detector. So, click OK. And then, ayan. So, dito, yung mga apps na nandyan is yan yung mga naka-unlock. So, hindi pa naka-lock. So, depende sa inyo kung ano ba yung apps na gusto nyong i-lock. So, sa akin kasi ang ila-lock ko ngayon is yung aking Facebook. So, ayan, makikita nyo yung Facebook. Ang gagawin lang natin para ma-lock siya. So, tap lang natin siya.
Yan. And then after natin matap, so automatic mawawala siya. So ibig sabihin nakalock na siya. So ngayon pupuntahan natin siya dito sa lock. So tap natin itong lock sa taas. Ayan. And then ayan guys, makikita nyo nandito na yung ating Facebook. So yung nakalock na siya. So ngayon para ma-double check natin kung totoo nga bang nakalock na yung ating Facebook. So ang gagawin lang natin ay labas tayo dito. And then punta tayo sa ating mismong Facebook app. So tap natin. And then ayan guys, makikita nyo nakalagay dyan, enter your PIN. So ibig sabihin success talaga yung ginawa natin. So ayan, try natin input yung ating PIN. So ayan, na-access natin, na-open natin siya mga ka-vlogs. So ngayon naman, ang gagawin natin is ituturo ko sa inyo kung paano siya i-unlock. So gagawin lang natin, balik tayo dun sa apps na dinownload natin. So ayan, open natin itong apps na dinownload natin. And then ayan, lagay lang natin yung ating 6-digit PIN na ginawa natin para ma-open natin ito. Ayan. So automatic dito tayo mapupunta. So para ma-unlock yan, ang gagawin lang naman natin is napakasimple lang. So itap lang natin ulit itong Facebook. Ayan. So after natin matap, so automatic mawawala siya. And then ibig sabihin naka-unlock na siya. So ayan, click natin yung unlock and then makikita nyo yung Facebook is naka-unlock na. So para masigurado naka-unlock, balikan ulit natin yung ating mismong Facebook app. Yan. So tap natin. And then ayan mga ka-vlog, so naka-unlock na siya mga ka-vlog. So ayun mga ka-vlog, ganun lamang kadali maglagay ng lock sa ating Facebook account. So sana may naitulong sa inyo ang tutorial ko nito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat po.